Sa bawat intriga at kislap ng showbiz, laging nababanggit ang mga pangalan ng mga Barretto sisters, Claudine, Marjorie at Gretchen. Ngunit sa likod ng mga headline, may isang kapatid sila na mas pinili ang tahimik at pribadong buhay, si Mito Barretto, ang panganay sa kanilang pitong magkakapatid. Ngayong pumanaw na siya, muling nabigyang pansin ang kanyang naging papel, hindi lamang bilang kuya ng mga sikat na kapatid, kundi bilang haligi ng pamilya at mapagmahal na anak at ama. The Philippines Showbiz List presents Sino si Mito Barretto, ang pumanaw na kapatid nina Claudine, Marjorie at Gretchen Barretto? Mito was a private Barretto who chose family over fame. Si Mito Barretto ang panganay na anak nina Miguel at Inday Barretto. Noong tumuntong si Mito ng sixty-six years old noong July one, twenty twenty-five, nanatili pa rin siyang matatag at simple sa kanyang tinahak na landas bilang isang businessman. Hindi man siya pumasok sa showbiz tulad ng kanyang mga nakababatang kapatid na sina Gretchen, Marjorie at Claudine, mas pinili niya ang buhay na malayo sa kamera at mas malapit sa kanyang pamilya. Si Mito ang pinakamatandang kapatid sa magkakapatid na pito, sina Mitch, Joaquin o J J, Gia, Gretchen, Marjorie at Claudine. At bilang panganay, natural na sa kanya ang pagiging responsable at maalaga, lalo na sa kanilang mga magulang. Kilala si Mito bilang family-oriented na tao, isang anak at ama na inuuna lagi ang kapakanan ng mga mahal niya sa buhay. Bagamat hindi siya nahilig sa mundo ng showbiz, nagpatuloy naman ang dugong Barretto sa larangang ito sa pamamagitan ng kanyang anak na si John Barretto, na pumasok sa industriya na sa impluwensya ng pinsan niyang si Cholo Barretto at ng tiyahin niyang si Claudine Barretto. Tahimik ngunit makabuluhan ang naging buhay ni Mito para sa kanyang mga kapatid at sa buong pamilya, kung saan ang iba'y nasanay sa spotlight, siya naman ay naging masaya sa kanyang pagiging very private person. Mito was caught in the middle of the Barretto family feud. Hindi naiwasang madawit si Mito sa gitna ng isa sa pinakamatitinding sigalot ng kanilang pamilya. Nagsimula ang lahat nang mailathala sa isang national newspaper ang kontrobersyal na open letter ng kanilang inang si Inday na tuluyang nagbukas ng matagal ng alitan sa pagitan ng kanyang mga anak sa harap ng publiko noong twenty thirteen. Bago nito, ang bangayan ay umiikot lamang sa mga palitang salita at biglaang pagbura ng mga post sa social media ng magkakapatid na sina Gretchen, Marjorie at Claudine. Matapos lumabas ang nasabing sulat, tuluyan ang nahati ang pamilya sa dalawang kampo. Sa panig ni Claudine ay nariyan sina Gia, Michi at mismong kanilang mga magulang. Sa kampo naman ni Gretchen kasama sina Marjorie, J J at higit sa lahat ang panganay na si Mito. Ayon sa pagbabahagi ni J J, matindi ang pagkadismaya ni Mito sa ginawang paglalantad ng kanilang ina. Para kay Mito, hindi dapat isinasa publiko ang sulat na nagdala ng kahihiyan, hindi lamang sa kanilang pamilya, kundi pati sa kanyang sarili bilang isang negosyante. Pinanindigan niyang mali ang naging hakbang ng kanilang ina, ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya kayang tuluyang salungatin ang kanilang ama na labis niyang iginagalang at minamahal. Sa gitna ng kaguluhan, tumingkad ang katauhan ni Mito bilang isang private at family-oriented na anak na nadala sa isang sitwasyong hindi niya pinili.
Nanatili siyang matatag sa kanyang suporta kay Gretchen habang pinangangalagaan pa rin ang kanyang tungkulin bilang panganay at haligi ng kanilang pamilya. Mito joyfully welcomed the new year twenty twenty-two with Marjorie, Claudine and the Barretto family. Noong pagsalubong sa bagong taon ng twenty twenty-two, naging usap-usapan ang family photo ng pamilya Barretto. Ngunit higit sa lahat, kapansin-pansin ang presensya ni Mito. Dumalo siya sa selebrasyon kasama ang kanyang pamilya at nanatiling tahimik ngunit mahalagang bahagi ng muling pagkikita ng kanyang mga kapatid. Sa family picture, makikita nakaupo sa gitna ang kanilang ina na si Mother Inday. Sa kanyang kanan ay si Marjorie at mga anak nito na sina Claudia at Leon Barretto, habang sa kaliwa naman ay si Claudine kasama ang anak na si Sabina Santiago. Ngunit ang nagbigay ng dagdag na bigat sa imahe ay ang partisipasyon ni Mito na kahit batid ang hidwaan ng kanyang mga kapatid ay pinili pa rin makisama at makiisa sa diwa ng selebrasyon. Bagamat walang malinaw na resibo kung nagkabati na nga sina Marjorie at Claudine, malinaw na si Mito ay naging bahagi at tahimik na saksi sa muling pagsasama-sama ng pamilya. Sa video na ibinahagi ni Claudine, makikita pang ipinakilala niya si Mito kasama ang kanyang asawa bilang bahagi ng highlight ng kanilang New Year's Eve celebration. Ipinakita rin ang mga pagkaing inihanda na nagsilbing simbolo ng kanilang sama-samang pagdiriwang kahit may nakabiting tensyon. Napansin ng netizens ang kawalan nina Julia at Dani Barretto, gayon din ang kanilang tiyahin na si Gretchen, ngunit hindi yun nakabawas sa tuwa ng marami. Claudine declared war against Mito. Noong June twenty twenty-five, napilitan si Claudine na lumabas sa kanyang tahimik na mundo at harapin ang masalimuot na alitan sa pagitan ng magkapatid. Hindi na lamang ito simpleng intriga o palitan ng sama ng loob, umabot na sa legal na hakbang ang kontrobersya matapos umano siyang harapin ang matitinding banta mula sa kanyang kapatid na si Mito. Ayon sa mga ulat, ang isyu ay tumutok sa di umano'y mga pananakot at maling paratang laban kay Claudine, kasama na ang banta na isisiwalat ang umano'y paggamit nito ng ipinagbabawal na gamot at sirain ang kanyang reputasyon sa media. Dahil dito, pinili ni Claudine na magsampa ng legal na aksyon upang protektahan hindi lamang ang kanyang sariling dangal, kundi pati ang seguridad ng kanyang mga anak. Bukod sa banta, naging matindi rin ang tensyon dahil sa lumabas na maling impormasyon tungkol sa kapatid nilang si Marjorie na kumalat sa social media at showbiz vlogs. Nilinaw ni Claudine na wala siyang kinalaman sa mga alegasyong ito, subalit hindi naniniwala ang kanyang kapatid sa kanyang paliwanag. Sa gitna ng gulo, lumitaw ang nakakagulat na detalye na matagal nang tinutulungan ni Claudine ang pamilya ni Mito sa pinansyal na aspeto, mula sa pagtustos sa matrikula ng kanyang mga anak hanggang sa pagbayad ng renta para sa kanilang tahanan. Ang pagbabalik sa publiko ng katotohanan ito ay nagpakita kung gaano kalalim ang sugat na idinulot ng alitan sa pamilya. Ngayon, suportado ni Claudine ang kanilang ina na si Mother Inday at iba pang mga kapatid. Handa na siyang ipaglaban ang kanyang karapatan at reputasyon.
Claudine couldn't believe their brother Mito was gone. Nagluksa ang pamilya Barretto matapos pumanaw si Mito. Sa Instagram post ni Claudine, ipinahayag niya ang labis na lungkot at di makapaniwala sa biglaang pagkawala ng kanyang kuya. Binanggit ni Claudine sa post ang kanyang damdamin. "I can't believe you left us this soon. My heart and soul is broken. Rest in paradise where there is no pain. I love you always, had forever will." Sa post, binalikan din ni Claudine ang kanilang naging tampuhan bago sila muling nagkasundo. Anya, buong puso siyang humanga sa kapatid sa pagpapakumbaba nito at pinapurihan din ni Claudine ang Diyos dahil bago pa man pumanaw ang kanyang kuya, nagkaroon sila ng pagkakataong maayos ang kanilang relasyon. Marjorie remembered Mito as the family rock. Ipinahayag naman ni Marjorie, ang pang-anim sa magkakapatid, ang kanyang labis na pagdadalamhati sa Instagram. Tinukoy niya ang post bilang the hardest caption I'll ever write at ramdam ang kanyang sakit sa bawat linya. Sa mensahe niya, binanggit ni Marjorie kung gaano kaaktibo si Mito sa buhay ng pamilya, lalo na sa mga mahalagang okasyon, kaarawan, holidays, graduations at premiere nights. Siya rin ang tumayong haligi ng pamilya nang pumanaw ang kanilang amang si Miguel at naging rock para sa kanilang magkakapatid. Ang tahanan ni Mito at ng kanyang misis na si Connie ay palaging bukas sa pamilya, puno ng pagmamahal, tawa at samahan tuwing magkikita ang mga Barretto. Binigyang diin din ni Marjorie ang damdamin ng kanyang mga anak na labis na naiyak sa pagkawala ni Mito. Ayon sa kanya, ang buhay niya at ng pamilya ay hinding-hindi magiging pareho muli dahil sa kakulangan ng presensya ng kanyang kuya. Subalit ramdam rin ang pasasalamat sa mga magagandang alaala kasama si Mito, ang pagmamahal, suporta at kasiyahan na iniwan niya sa bawat miyembro ng pamilya. Dani paid tribute to her Tito Mito on social media. Isa sa mga bumigay sa emosyon ay pamangkin ni Mito na si Dani, anak ni Marjorie. Sa isang Instagram post, ipinahayag niya ang labis na lungkot at pasasalamat sa kanyang Tito Mito na matagal nang naging haligi at sandigan ng kanilang pamilya. Binanggit ni Dani ang kahalagahan ni Mito sa bawat milestone ng pamilya mula sa kaarawan at kasal hanggang sa iba pang mahahalagang okasyon. Ayon sa kanya, si Mito ang palaging unang dumadating at huling umuuwi at palaging nandyan para sa kanila. Sa kanyang post, maikli ngunit damang-dama ang kanyang pahayag. "Thank you for being our rock after Pikey passed, for keeping us together, for never missing a single milestone." Nagbalik tanaw din si Dani sa kanilang New York trip kasama si Tito Mito, isa sa mga pinaka-memorable moments ng kanilang buhay. Sa mga alaala niya, tinulungan siya ni Mito sa pagkuha ng litrato, nag-enjoy sa simpleng pagkain sa labas ng Met at nakipag-bonding sa bawat sandali sa Times Square at sa Irish Pub. Bukod sa mga masasayang alaala, ipinahayag din ni Dani ang kanyang pasasalamat sa pagmamahal ni Mito sa kanyang ina at sa buong pamilya. Nangako siya na aalagaan nila ang pamilya ni Tito Mito at patuloy na magiging matibay sa isa't isa gaya ng ipinakita ni Mito noong siya'y buhay pa. Tinapos ni Dani ang kanyang post sa pagpapahayag ng pagmamahal at pangako. "We will carry your love and your memories with us always and forever. I love you, I love you, Tito Mitz."
Leon mourns the passing of his Tito Mito. Nagluksa rin si Leon, anak ni Marjorie. Sa social media ay ibinahagi ni Leon ang kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang Tito Mito, kasama ang mga larawan nila sa nakalipas na mga taon at isang taus-pusong mensahe tungkol sa papel ni Mito sa kanilang pamilya. Ipinakita ni Leon kung paano naging haligi si Mito sa kanilang pamilya, lalo na matapos pumanaw ang kanilang lolo. Binanggit niya na si Mito ang naging main man ng pamilya, palagi nakatuon sa pamilya at labis na minahal ang kanyang mga apo, pamangkin at kapatid. Ayon kay Leon, palaging nandyan ang kanyang Tito Mito sa bawat kaarawan, holiday at milestone ng pamilya at ramdam ang kanyang tunay na pagmamalaki sa bawat tagumpay ng mga mahal niya sa buhay. Anya, he was the most family-oriented person I've ever known. The way he showed up at every birthday, holiday, and milestone was unmatched. Nagbalik tanaw din si Leon sa kanilang huling pag-uusap kung saan ibinahagi niya na nakabili na siya ng sarili niyang bahay. Natuwa ang kanyang Tito Mito at ipinakita ang kanyang kasiyahan at pagmamalaki. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, tinawag na ng Diyos ang kanyang Tito Mito para sa kanyang huling pamamaalam bago pa man maipagdiwang ang bagong milestone ni Leon. Sa gitna ng sakit at lungkot, nangako si Leon na aalagaan ang pamilya ng kanyang Tito Mito mula sa mga apo at anak hanggang sa kanyang tita. Ayon sa kanya, ang pagmamahal at alaala ng kanyang Tito Mito ay mananatili sa puso ng bawat miyembro ng pamilya Barretto at ang kanyang legacy ay ipagpapatuloy nila sa darating na mga taon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!